Mundo'y ng liwanag, mula makilala ka. Ah, dito. Saan? Saan dito?
Oh.
Op! Muntik na.
Di pa. Walway.
Kuya, may book ba ng Maynila bukas?
Opo.
Ilan ba?
Maynila. Ako lang. May dala akong tuyo.
Ilang kilo?
Marami, isang karton.
Ilang kilo nga yun? May, may bayad yun.
Marami. Limang kilo. Limang kilo. Kano yun?
Kala ko eh, maraming... Kala ko twenty-five kilos ay.
Pangtin, pangtinda ko lang. Mahal kasi dun sa ano eh.
Magdadala ka man lang.
Saan yan? Saan ka?
Manila.
May... Magdadala ka man lang, twenty kilos.
Wala eh. Wala naman pa, wala nang tinda dun eh. Hindi ba?
Saan? Bye-bye.
Wala na, ubos na.
Eh. Mamaya.
Sige, tayo pa kami pa bukas.
Wala na nga. Anong oras bukas, kuya?
Wala, mga alaw na.
Alauna ng hapon?
Hmm. Ano pangalan mo?
Evelyn po. Diyan po ako nakatira kay ano, kay, kay Palab, Sario.
Baba.
Opo. Lola ko yan.
Pumarito ka lang ha.
Mga alas dose dito na ako.
Alaw na. Alaw na.
Alauna.
Saan ka sa Manila?
Manila sa may Payatas po.
Quezon City.
Magkano punta doon?
One five.
Magbabayad na ba ako bukas na?
Ay, bukas na eh.
Ako maliningin sa'yo.
Grabe ka. Sobra.
Eh, lagay mo apelyido ko.
Ay, ko muna.
Sige na. Ano apelyido mo?
Class siyete.
<laughs> Ay, siya kita apelyido.
<laughs> Baka mamaya.
Ay, ko muna.
Hindi.
Ah, pamayad mo ba?
Wala. Ayun o, I D ko.
Pera mo na yung pamasay mo. Pera ko muna.
Wag, bibili muna akong alak ko eh.
<laughs> Oo, tawag inom pa yan.
Makipagtagay muna ako sa kaibigan ko. Matagal ko na hindi nakikita to eh.
Oo.
O sige, mag-inuman tayo. Sagdala na to.
<laughs> Kaming dalawa lang.
Ay, pasali naman kayo.
Wag na, malasing pa kayo. Di niyo pa ako may, may hatid bukas.
Oh, grabe.
Hindi.
Kami pa.
<laughs>
Parang gilingan ng mga bituka ito.
Sige kuya.
Sige.
Alauna. Salamat po. <laughs> Alauna daw. Yun pala. Nakakaya kasi tumagal kina Lola.
Bakit?
Wala lang. Siyempre namimiss ko rin mga anak ko. Baka magtaka si David ba't ako wala. Asan si Mama? Iba pa.
Hindi ka pa nagpaalam.
Oo. <laughs> Lumayas ako.
Sasama yun ay.
<laughs> Hindi naman.
Ay, nagpaalam ka.
Babawiin ko yung ano, yung nagastos ko. Mahal pala ng ano, ng kailangan pala mayroon kang ano dito.
Mm.
Kukunin ko ang contact nila para pag pupunta na namin dito, magpa, magpatawag na lang kami.
Mm.
Manila to Payatas. Diretso na yun, oh, one five.
Mm.
Ah, grabe init.
Buti nga naswerte mayroon bukas pamaynila. Kasi minsan wala.
Mm. Mm. Anong oras darating mama mo?
Mamaya alas diyes nandito na yun. Two hours lang naman ang punta doon.
Ah, grabe naman two hours.
Two hours lang.
Sa, ang Katoliko dap, dapat ano lang yan ah.
eight to ten.
One hour lang.
Sa amin nga three.
Hmm? Grabe.
Oo, nine to twelve. May Sunday school pa kasi kami.
Grabe naman.
One hour din yun.
Oops. Mundo'y nagdiwa. Nasaan tayo?
Ito.
Delikado to pag may lasing dito. Malalaglag talaga dyan.
Sinabi mo pa.
Di naman to ganito dati. Dati mabuhangin pa yan eh. Kaya ano. Mamaya ko ipopost pagdating.